Magandang araw mga kaibigan ng Barça Hoy! Welcome sa bagong video kung saan ipapakita namin ang potensyal na starting eleven ng Barça sa Champions. Magde-debut ngayong Huwebes kontra Newcastle, unang laban nila sa European competition sa ilalim ni Hansi Flick. Na siguradong magiging matindi ang laban kontra sa Urracas. Sa koponan ng Newcastle na tiyak na magpapahirap, pero ang Barça, kahit na may mga mahalagang manlalaro, na wala. Dahil mabilis kong babalikan, agad ang listahan ng mga tinawag. Pero bago iyon, hinihiling ko muna na pindutin mo ang like button, mag-subscribe ka sa channel at i-activate ang notification bell. At huwag kang mawawala dahil bukas ng Huwebes ay live tayo ng mahigit dalawang oras. Kasama ang magandang pre-show na iyon. Narito si Albert Blaya, top analyst ng Football Club Barcelona, para ibahagi ang pinakamaganda, pinakamasama at mahahalagang detalye tungkol sa Newcastle at Barcelona. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video dahil ipapakita ko sa iyo ang posibleng starting eleven ng Barça bukas sa Newcastle. Tara na, pindutin mo ang like at magsimula na tayo. Sige, tara na. Magsisimula tayo sa goalkeeping position kung saan walang duda at malinaw na makakakita tayo ng isang magandang araw. Isang magandang araw na may debut ng isang batang manlalaro. Si Joan García, bagong recruit ng Barça, ay magde-debut bilang goalkeeper ng Barça sa pinakamataas na kompetisyon sa Europa. Si Joan García ay kailangang maging napakahalaga para pigilan ang mga cross mula sa gilid at ang mga bola. Sa throw-in, malapit kay Salaria, susubukan ng Newcastle na ipasok gamit ang kanilang malalakas at matatangkad na manlalaro. Mga manlalarong halos dalawang metro ang taas tulad ni Woltemade ay maaaring magdulot ng panganib kaya dapat laging alerto. Kaya naman, si Joan García ay kailangang maging determinado sa ilalim ng goal sa laban bukas para sa koponan ni Hansi Flick. Sa kanang bahagi ng depensa, makikita natin si Jules Koundé. Si Koundé na noong laban kontra Valencia ay nakita natin sa kanyang pinakamahusay na antas. Sa tingin ko, dapat niyang panatilihin iyon at tulungan ang Barça para makuha ang tatlong puntos. Kaya naman, si Joan García ang magiging goalkeeper at sa kanang bahagi ng depensa, isasama natin ang Pranses na si Jules Koundé. Naniniwala akong walang magiging duda at siya ang maglalaro sa kanang bahagi na iyon. Sa kaliwa, dahil wala si Alejandro Balde, kukuha tayo mula kina Gerard Martin. Si Gerard Martin na palaging maaasahan, mahusay siyang maglaro at bukod pa roon, magaling din siya sa mga bola sa ere at sa mga set piece. At kailangan siyang maging mahalaga sa mga corner kick at sa mga pasang papasok din, tulad ng ipinakita ko at ikinuwento tungkol sa ginagawa ng Newcastle. Kapag may boundary throw, si Gerard Martin ay nasa kaliwang depensa. Mag-ingat sa sentral na depensa dahil may naibulgar na si analyst Arbel Blaya.
Mukhang si Pau Cubarsí ang maglalaro bilang kaliwang sentral, sentral na depensa. At para sa laban na ito, tandaan natin na dalawang laro na siyang reserba. Si Ronald Araujo ba ay maglalaro? O mukhang ang Uruguayo ay magiging starting player sa laban na ito? Laban na mahalaga ang pisikal, taas, at bilis. Lahat ito ay taglay ni Araujo. Kailangan patunayan ng kapitan ang sarili at magpakita ng tapang. Dahil dito, posibleng ganito ang depensa ng Barça kontra Newcastle. Kasama si Joan García bilang goalkeeper, si Tela sa kanan, si Gerard Martin sa kaliwang fullback at bilang mga sentral, sina Pau Cubarsí at Ronald Araujo. Totoo na mababawasan tayo ng kalidad sa paghawak ng bola, pero makakakuha rin tayo ng bilis, lakas, katawan at taas para mapigilan ang laro ng Newcastle na ito. Galing din sa sunod-sunod na laro si Eric Garcia kaya okay lang magpahinga siya, pero pwede rin naman siyang maglaro o si Christensen. Pero iniisip namin, base sa sinabi ng aming analyst na si Albert Blaya, na malamang ito ang magiging porma ng depensa ng Barça. At punta naman tayo sa gitna ng field. Bakit nga ba? Dahil may magandang balita ako sa iyo, at ito ay si Frenkie de Jong ay nakarecover na at kasama na siya sa listahan ng mga tinawag ng Barça. Kaya naman, ang Dutch na midfielder ay siguradong magsisimula bilang first eleven para sa laban kontra Newcastle. Marami nagawa si Casadolo, Maravilla, pero si Frenkie ang elite at tiyak pipiliin ni Hansi Flick. Kaya naman, si Frenkie ang magiging base sa gitna ng midfield kasabay ng pinakamahusay na midfielder sa mundo, si Pedri Gonzalez. Si Pedri na kailangang maging determinado, susi at mapagpasya para mapigilan ang mataas na ritmo na gustong ipataw ng Newcastle sa bawat laro para magdala ng talino at pag-iingat sa pinakamahirap na laban na darating. Sigurado yan. Si Pedri ang dapat maging amo, may-ari at hari ng bola at magdirekta gaya ng dati. Alam niya gamit ang kalidad na nagtatangi sa koponan ni Hansi Flick mula sa gitna ng field. Kaya ito muna ang itsura ng koponan ngayon. Kasama sina Joan García, Koundé, Araujo, Cubarsí at Gerard Martin, Frenkie de Jong at Pedri sa base ng gitna ng field. At ngayon, medyo mas pasulong sa posisyon ng attacking midfielder. Sa tingin ko, kailangan maglaro ang taong naging most valuable player ng laro noong isang araw. Ang taong naging susi at napakahalaga noong isang araw. Maganda ang kondisyon niya ngayon at naka-score pa ng dalawang goal. Ang tinutukoy natin ay ang forward, medyo forward midfielder, attacking midfielder mula sa La Masia. Ang taga-Unuba, taga-Campillo, si Fermin Lopez, na naging most valuable player ng laban kontra Valencia noong isang araw.
At sa tingin ko, mas maganda ang kondisyon niya ngayon kaysa kay Dani Olmo na malamang ay makikita natin sa ikalawang kalahati. Mamaya sisilipin ko ang bench ng Barça, pero para sa akin ito ang best midfield para sa laban na ito. Sa isang Newcastle na gustong-gusto umatake sa kalaban, anim na espasyo, itong taong ito ay gumagalaw ng walang kapantay. Kaya sina Fermin, Lopez, Pedri at De Jong ang magiging midfield ng Barça. Tingnan natin ang atake, pamilya. Bilang siyam pipiliin ko si Ferran Torres dahil nasa magandang kondisyon at mahusay magtrabaho para sa koponan. Si Robert Lewandowski ay gumawa ng dalawang gol sa loob ng sampung minuto noong isang araw. Mag-ingat tayo. Hindi ko isinasantabi si Robert, pero sa tingin ko mas bagay si Ferran para sa laban na ito. Kahit ano piliin ni Hansi Flick, yun ang tama at maganda. Kasi siya ang nakakaalam, di ba? Base sa laro ngayon, posible na si Ferran magsimula sa labing isa ng Barça. Pakinggan nyo, kasi sa tingin ko maglalaro siya. Si Marco Rafford sa kaliwang gilid, kaharap si Kieran Trippier. Isang mahalagang laban kina El Estel ng Newcastle at Atletico de Madrid. Bukod pa rito, si Marco Rafford ay bumabalik sa isang larangan ng Premier League kung saan gusto niyang magpakitang gilas at magpakitang tatag. Maaari siyang maging susi sa laban na iyon. At sa kanang bahagi, makikita natin si Kapitan Rafinha. Isang tao na kailangan ding maging napaka, napakahalaga, napakahalaga, Rafinha. Pahintulutan mo akong hanapin ka. Narito si Rafa. Naniniwala ako na siya ang kakaiba, mapagpasya, humihila ng grupo at mas masipag sa iba. Sanay din siyang maghanap ng espasyo at tumira sa kahit anong distansya papuntang goal. Dahil sa hangaring maka-score at manalo, ang galing talaga ni Rafinha. Gaano kaya siya kaimportante sa laban na ito? At naniniwala ako na siya ang dapat maging tao na magdadala ng kaibahan. Kaya naman, mabubuo natin ang malakas na team na ito kasama sina Joan García, Koundé, Araujo, Cubarsí, Gerard Martin, Pedri de Jong. Sa gitna ng midfield. Sa attacking midfield na posisyon, si Fermin Lopez ay nasa likod ni Ferran. Sa mga gilid naman, nagpapalitan sila ng posisyon at maraming galaw. Marco Rafford at si Rafinha na magaling. Sa ikalawang kalahati, makikita natin sina Lewandowski, Dani Olmo, posibleng debut ni Roony Bardghji sa Champions, Marc Casado at si Eric Garcia. Sa tingin ko, may sapat na reserba at maganda ang koponan para makuha ang unang tatlong puntos sa unang araw ng Champions. Sabihin mo, ano sa tingin mo sa koponan ng Barça? Pindutin mo ang like button at ibahagi ito sa mga kaibigan mo. Tandaan, magkita tayo bukas para sa pregame at live kwento sa Barça Hoy. Huwag palampasin sa paborito mong channel, Barça Kahapon, Ngayon, Magpakailanman.